Nandiyan na yung kaibigan nating aso. Oh, kahit umuulan, pumupunta pa rin dito. Yan. Kahapon pumunta rin siya dito. Sobrang lakas ng ulan. Yan. Babain natin. Umulan kasi eh. Rod! Oh, lakas ng ulan ah. Nandito ka. Ha? Ano? Musta? Gutom ka na? Ha? Gutom? Dito tayo kasi umulan. Halika. Halika. Umulan. Lakas ng ulan, no? Ilang araw na to, sige lang ulan eh. Pati ako nabasa na rin. Dito ka, dito ka, dito. Ganitong oras talaga to siya pumupunta dito. Mga alauna. Ano? Musta? Halika. Shh. Pakainin na natin kasi umulan para makaalis na rin siya or makauwi na. Kukunin ko muna yung pagkain sa likod. No. Ito ang kanyang ulam ngayon, adobong manok. Tanggalan natin ng mga buto na malaki kasi manok ito eh. Ito, mga ganitong buto, di natin isali. Rod! Rod ang ipapangalan ko sa kanya para kapangalan kami.
Wala pa akong matanungan eh kung sino talaga yung nagmamayari sa kanya. Pwede kausapin ko. Para ano na lang. Para hingin siya. Or kung sakali na hindi siya ibigay, pwede bilhin na lang para ibigay doon kay Tatay Ronnie. Ito ang kanyang ulam ngayon, adobong manok. Para pakainin natin. Dito ka dito kasi umulan, mabasa ka. Yan. Bali na talaga yung ano, yung isang paa niya. Sana papayag din yung may-ari na ampunin. At kung sakali naman na papayag ay pagawaan ko siya ng bahay doon kay Tatay Ronnie para hindi siya rin mabasa sa ulan. Yung kumain siya dyan. Kuha ko ng tubig muna. Habang kumakain siya. Kuha ko ng tubig. No, tapos na. Tubig oh.
Ito. Ah. Tubig. Tubig oh. Siyempre, tapos na kumain yung kaibigan natin na si Rod, kaya tayo na naman ang kakain. Late lunch na po ito, 1:30 na ng hapon. Ito po yung ulam natin. Pritong manok at saka kamote. Tapos scrambled egg, tapos pipino. Ito po yung tanghalian natin, kaya kain po. Kamote. Hanggang dito na lang po muna ang aking video. Salamat po sa inyong panonood. God bless us all po. Bye bye po.